Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share kasi nyo mga sipag yung hindi pa po monetize dito sa ads on Reels po mga sipag, at yung gusto po malaman kung ano yung mga bansa o ano yung mga requirements dito sa ads on Reels, at kung gusto mo talagang mamonetize dito sa ads on Reels dahil hindi pa ka po monetize, pakinggan mo ito mga sipag at sundan nyo po mga sipag. Ito po yung tips and advice po sa atin ni Facebook para po tayo ay mamonetize at magkaroon po ng kaalaman kung ano yung mga eligible po na country o paano tayo mamonetize dito sa Ads on Reels. So una na una natin gawin, punta tayo dito sa ating Facebook, then po tayo sa inyong professional mode o dito sa manage. Yan, click ko lang yon. Then scroll down tayo. Dito tayo sa baba po mga kasipag, hanapin po natin dito yung creator support po. Pag ganitong scenario mga kasipag, dito sa ating profile mismo ay hindi nag-view, back tayo dito tayo sa ating menu. Yan, dito sa menu, dito yung professional dashboard. Yan. So, scroll down tayo, tingnan natin mas yan, nalabas na mga sipag. <laughs> Kasi doon mismo sa ating profile ay hindi siya agad-agad, no. Dito tayo sa ating creator support. Scroll down kayo. Yan. So, dito tayo sa ating monetization. Dito tayo sa ating ads on Reels mga kasipag. Program eligibility. Sundan nyo ito mga kasipag, you know. So, ito na po yung mga tools. So ito, dito tayo sa ads on Reels. Kung hindi pa kayo monetize, so ito po yung mga tips and advice ni Facebook at saka yung mga eligible country po mga kasipag o paano tayo monetize dito sa ads on Reels. So dito, unahin muna natin yung what are the eligibility requirements for ads on Reels, Facebook Reels. So mga kasipag, so ito na yon, you must be invited to the program. So kinakailangan for invite lang po itong ads on Reels po. You must be on a page, new page or professional mode for new profile. So dito mga kasipag, kinakailangan po natin dito na Facebook page tayo, or kung tayo po ay naka-Facebook profile account, kinakailangan po dito na ito po ay naka turn on professional mode. So yung mga kasipag, you must pass and remain compliant with the Facebook Partner Monetization and Content Monetization Policy. So ibig sabihin dyan mga kasipag, kinakailangan po natin talaga ay nasunod tayo, na-comply tayo sa Content Monetization Policy o Partner Monetization Policy, o lalo po dito sa community standard po ni Facebook. Para talaga ay ma-eligible tayo o ma-monetize tayo sa ads on Reels. Tayo po ay maimbitahan dito sa ads on Reels. And then, kinakailangan dito, 18 years old tayo. So, kinakailangan ng ating account dyan po makasipag, yung nakapag-set up dyan o nakapag-sign up tayo dyan ay 18 years old na tayo. So, madidetect po ni Facebook iyan dyan sa ating Facebook kung anong taon. Kaya kinakailangan nyo po dyan mga kasipag ay maging authentic kayo. Totoo po yung pinaglalagay nyo po dyan sa inyong pag-sign up sa inyong Facebook profile account. Kasi nagkamali kayo dyan, nagpapabata kayo, eh, hindi kayo mamonetize talaga. So ito po yung bansa na eligible country po mga kasipag. Kinakailangan po, you also must reside in one of following country. Yung mga bansa na to. So dito sa Pinas, no, hindi ko na basahin ito lahat. Sa atin naman ay meron naman po dito Philippines.
Ayan po mga kasipag, you know, makikita nyo naman po sa atin dito sa ads on Reels ay pwede po tayo dito. And then, dito tayo sa baba po mga kasipag, you know, para doon na po tayo sa suggested ni Facebook na mga content o anong dapat natin gawin para mas mapadali po tayo mamonetize dito sa ads on Reels. So dito tayo sa baba, best practices for ads on Facebook Reels. Click nyo po ito mga kasipag. So ito na po yung suggested ni Facebook tips niya sa atin, no? Advice na sa atin para mas mapadali po tayo mamonetize dito. Para mas mapaganda pa po ang ating mga content video dito sa pag-upload sa ads on Reels. So best practices for ads on Reels. So bilisan na natin to. Scroll down tayo. So ito na yon, best practices for ads on Facebook Reels. So ito na po mga kasipag, you know. So dali na natin to. Use a variety of contents formats. Experiment with different content formats such as a tutorial, product education, or creating a series. Viewers come back weekly or daily for more content. So ibig sabihin po mga kasipag, kinakailangan po natin dito na mag-experiment o gumawa po talaga tayo ng mga content video na meron po itong mga laman. Meron sila matutunan, no, para maging engaging po ang ating video, para interesting po panoorin, no, at para punta-puntahan po talaga ng mga viewers ito. Kaya kailangan po talaga dito mga kasipag, mas maganda na hindi po tayo random para hindi po maguluhan po yung Facebook. Kung about sa pagpatawa o prank, puro ka dyan for fun, mas maganda. No, kung about yan sa tutorial, yan mga kasipag, you know, mas maganda na puro na lang po ganon para doon po manatili ang mga viewers at pupuntahan tayo dahil doon talaga tayo sa tutorial o doon tayo sa for fun. O, ayan, dami pong mapagkontentan po mga kasipag, you know, yung mga tips and advice po dyan, tutorial, sa inyong skill, sa inyong talento, pagiging profession nyo po. Ang dami po nag-content dyan, no? Fishing, farmers, carpenter, driving, pagiging profession, yung mga doktor, yung English speaking, o ano man dyan, ikaw po ang civil service ka dyan, kung ano meron ka dyan, engineering, o ano man, lahat na po, i-share nyo na po, i-content nyo na po. So, mas maganda na isa lang yung niche mga kasipag para kayo po ang lagi pong pupuntahan. Kasi pag once na random, so guguluhan po ang inyong mga viewers, no? So, dito naman po tayo sa avoid low quality content. So, dito mga kasipag, ano ba ito? Make sure your reels are original content made by and with you. So, ibig sabihin mga kasipag, kinakailangan po ang inyong content video ay talagang sa inyo po talaga, no? Gawa po natin ito. So, para masuggested, para hindi po tayo madetect dito ang unoriginal content. So, dito, at nakalagay pa dito ay video should not be blurry due to low resolution or content watermarks or borders. Dito mga kasipag, kinakailangan po dito quality yung ating mga video na pinagkukuha, no? Hindi po blurred ito, hindi po malabo. Kaya mas maganda talaga ang ating cellphone ay talaga maganda ang camera nito at mataas po ang mga storage nito para makakuha po ng mga matataas na 1080p, no, para sa video na yung resolution niya mga kasipag. So ganito po para hindi po lumabo po ang inyong mga video pag once na in-upload na po doon sa Facebook. Punta tayo dito sa ating CapCut.
Sa CapCut. Yan, pag nandito na tayo sa ating CapCut mga kasipag, so click nyo po itong new project. So mag-sample tayo dito. Then click nyo po itong, ito, sample lang to. Make sure nyo po, yan. Ito mga kasipag, ito pong video na to ay nakatayo, no? So iyan po yung naka-cellphone na nakaganon. So yan po ang 9:16. So ibig sabihin po mga kasipag, naka-portrait po iyan. So yan po mga kasipag, ha. Then click nyo po yung add, bibigyan ko kayo dito ng guide. And then yan po, make sure nyo po yung ratio nito ay naka 9:16. So naka-fit na siya, 9:16 pang TikTok or pang Facebook. So yan, naka-fit na talaga siya, no? Click yan. And then pag once na i-upload nyo po yan, click nyo po yung arrow. Make sure nyo po dito na ito po ay nakaset siya sa, para mas hindi siya low quality yung video nyo, ang kalabasan, huwag nyo pong gawin 480p. Yan, ha? Huwag po. 720p pataas to 1080p kung talagang yung cellphone nyo po ay kaya po sa 4K. Ayun na nga lang po mga sipag, mas maganda talaga ating cellphone dito na karamihan talaga mamahalin, no? Mataas talaga yung mga storage nito, no? Then yung quality po ng camera, kaya po abutin dito sa 1080p, no? Na 720p, so 1080p mas required ko sa inyo, okay na yan. Then yung frame rate, mas maganda talaga na umabot siya ng 30 pataas, yan. Frame rate, no? Or kung talagang malaki yung storage ng phone nyo, magandang quality ng camera nyo, so iset nyo talaga sa maayos yung camera, iset nyo po sa 9:16, no? Yan. Or dito na pa sa pag-i-edit, make sure nyo po na ito po ay naka 1080p or sa 30 frame rate, or dito na po sa code rate Mbps. So nasa inyo na po mga sipag kung i-high nyo po, no? Kung i-high nyo po. Pero talagang malaki po talaga ang kakainin ng MB nito. So dahil paka short video lang to, lalabas na po dito yung MB niya na tataas po talaga. So lalamunin talaga yung mga small na maliit lang po yung storage ng phone. Yan mga kasipag, you know, ito lang naman po talaga ay para sa mas mapagpaganda pa po ang inyong mga content video pag in-upload nyo na po. No, quality pa rin po siya, hindi siya malabo. So back na tayo. Yan, no, bumaba na po yung MB niya. So yan. So ganun na po, click nyo na po yung arrow, no. Tataas po yung MB niya na, dahil sa quality ng video na pinili natin. So yan na po. Back tayo. So, yan po ay sample ko lang po sa inyo para hindi po maging blurry o malabo po ang inyong quality ng inyong content video pag once in-upload na po ito sa Facebook o saan mang platform. Kasi mas recommended po yan ni Facebook pag once sa quality yung ating mga content video. Maliban sa quality yung nilalaman nito, no, informative, ay quality pa ang ating video kasi dahil sa camera, no, and then yung pag-resolution niya. Ayan. So dito naman po tayo sa ating Post content consistently. So dito pa pala, ano, ayan, binabasa ko naman sa inyo, kinakailangan vertical naka-format. So dito naman tayo sa post content consistently, create multiple reels a week. So ibig sabihin po mga kasipag, kinakailangan po natin dito na consistent talaga, no? Kahit man lang po sa isang araw may isa, no? Araw-araw na lang po mga kasipag, or mas maganda na hanggang tatlo sa isang araw. O kung ikaw po ay sa isang linggo ay dalawa o tatlong araw ka lang nag-upload, make sure mo po na dalawa to tatlo po in-upload nyo. Mas maganda talaga. Lagi nyo po tatandaan yung advantage ha, as a active na content creator, as a consistent na content creator sa pag-upload ng mga content video. So be a trendsetter. So dito mga kasipag, you know, kinakailangan po natin dito as a content creator, kinakailangan talaga dito meron tayong may content, may ideas talaga tayo na ang ating mga audio na original audio pwede pa pong magamit ng ibang mga content creator. No, yung mga sayaw natin na tips, no, yung mga sayaw natin na tutorial, pwede pa po nilang magamit, no? Pwede po nilang sundan para mag-trending po ang inyong voice or yung kanta o yung sayaw nyo po, no? Kinakailangan talaga natin dito na maging creative talaga dito, talagang pag-isipan natin, no? Para maging inspiring tayo sa mga ibang tao, motivator tayo sa ibang tao na pwede po nilang sundan, no? Maging lead po tayo sa kanila na pag gawa po nila ng content. So malay nyo po, gagamitin yung audio nyo, yung voice nyo, o yung gagayahin yung tips na tutorial na yung sayaw. So keep track of what engages your audience. So dito mga sipag, use the professional dashboard to see how your content resonates with your audience, track your insights. So ibig sabihin po mga kasipag, you know, i-monitor mo po palagi ang inyong mga content video, yung mga na-reach nito, yung likes nito, yung followers nito po mga kasipag, para mas lalo ka pong ma-motivate, no? Mas lalo ka pong talagang mas ganahan pag once na ito po talaga ay, uy, hindi po dumami ang views, hindi siya talagang in-spread, hindi po siya talaga engaging. So, mas more video na quality content, no? Informative video. So, yan mga kasipag, you know? So, yan po yung shinare suggest po sa atin ni Facebook. Kaya kinakailangan mo po dito na i-monitor nyo po talaga para mas ma-motivate pa po kayo ng todo, no? Kung ma-low average yung kanyang share, likes, comments po. So, hindi talaga siya engaging para mas lalo pa po kayo mag-content pa po. At papagandahin nyo pa po yung pag-edit, no? Kaya lagi nyo po tatandaan, mas maganda talaga na marunong tayo mag-edit dito po mga kasipag. At marunong ka po mag-isip dyan, ideas ng para sa content nyo. So ayan po, masishare ko sa inyo dito mga kasipag, you know. So sana po meron kayo naintindihan sa content video na to at sana po nakatulong po mga kasipag about ito sa ads on Reels, sa pagko-content po natin dito para mas mapadali po tayong maimbitahan po ni Facebook po mga kasipag. So ayan lang po, para maiwasan po natin yung mga demonetize, tsaka hindi tayo ma-monetize or mga violation. So nasunod po tayo sa policy po ni Facebook, sa content monetization policy, partner monetization policy, lalo na po sa kanyang community standard. So yun lang po masishare ko sa inyo mga kasipag, at sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa content video ito at sana po nakatulong. At kung nagustuhan niyo video mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel, CrisTv po masipag, you know, pasubscribe naman pasipag at pindutin na rin po ang share button para mas dito sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan sasagutin ko yan at magagawan pa natin ng content video yan hanggang sa ating mga kaya. At huwag rin po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.